Isang nakakapanindig balahibong balita na dapat nating tutukan dahil baka ito na ang simula ng katapusan. Russia niyanig ng isang pambihirang lindol. Isang lindol na umabot sa magnitude 8.8, isa sa mga pinakamalakas sa kasaysayan ng kanilang bansa. Hindi sanay ang mga Russian sa ganitong dilubyo dahil bihira, sobrang bihira tamaan ang kanilang lupa ng ganong kalakas na pagyanig. Pero ngayong araw, inalog-alog ang kanilang mga gusali, bumagsak ang mga estruktura, nayanig ang buong kalupaan at hindi lang doon nagtapos. Ang dagat ay gumanti. Isang tsunami ang umatake sa mga baybaying lugar. Inanod ang mga kabahayan, sinira ang kabuhayan. Pero ang kinatatakutan ng mga eksperto ay hindi lang ang pinsala sa Russia. Ang lindol mula Russia ay nagbunga ng tsunami na tumawid papuntang Japan. At ito raw ang senyales, senyales ng paggising ng the big one. Ang pinangangambahang lindol na bubura sa buong Japan. Gaya ng nangyari noong 2011, isa sa pinakamatinding sakuna sa kasaysayan ng mundo. Ayon sa mga eksperto, ang Big One ay may pattern: tuwing 100 taon, sumasabog ang ilalim ng lupa sa Japan. At ngayon, overdue na ito, anumang oras pwedeng magising ang halimaw sa kailaliman ng lupa. At kapag iyon ay nangyari, wala nang makakapigil. Isipin mo, nakakatakot. Alam mong kahit anong oras, pwedeng lamunin ng lupa ang kinatatayuan mo. Kaya, habang may pagkakataon ka pa, humingi ng tawad sa Panginoon dahil siya lang ang tunay na kaligtasan. I-share ang video na ito kasama ang iyong panalangin.